Tapos gawa natin ng part 2 tong ano, baliktad yung ano natin. Lagay natin dito sa gitna. Yan. Then, hindi siya nag-switch yung relay. Pero bago ko to kinalas, umaandar to. Kaya lang nung nagalaw ko yung ano, napatayo ko yung ano, pagbalik natin hindi na tumunog. Bakit hindi tumunog? Hindi na nag-switch yung relay. So power on natin. Wala pa tayong ginagalaw dito kasi ang ginalaw lang natin dito, ito lang. Ito lang yung ginalaw natin. So power on na natin. Ngayon, sukatan muna natin. Ilagay muna natin sa AC volts yung supply kung meron. Sa isang linya. Yan, meron 37. Pagtawid niya, 37 din. So sa kabila naman, yan, 37. Pagtawid ng fuse, 37. So ibig sabihin, ayos yung fuse. Ngayon, lipat natin sa DC volts yung range natin. Ngayon, susukatan natin yung emitter ng mga transistor. So ano ba yung emitter dyan? Yung may mga katabing resistor na puti, yung 5 watts. So kahit dito lang siguro, kahit isa lang. So subukan natin dito. Yan, sa isa emitter to ng ano ah. So meron siyang 47 volts, kaya hindi na talaga magsiswitch yung relay niyan. So yung kabilang channel naman, subukan nating sukatan. So itong kabila, wala. Ang naging problema nito, nasilip ko dito sa loob, may mga kinalawang na na piyesa, kailangan matingnan. Pati dito sa may relay section, yan. May mga konting kalawang na dyan, kailangan i-pull out muna natin tong board. Pinagpaalam ko na to sa may-ari at sinabi ko sa kanya. So kalasin ko muna din, paliwanag natin. Dito nagkaroon ng DC out itong channel na to. Ngayon may napansin din ako dito sa mga relay na may kunting kalawang na. Siguro palitan na lang din natin to para ayos. Yan. Tapos ito yung sinasabi ko na may mga kinalawang na dyan. Bubuksan natin yan. Titingnan natin mga boss kung ano nangyari. Then kakalasin natin talaga tong ano. Ano ba gagawin natin dito? Pwede siguro kahit hindi na natin kalasin yung transistor, tornilyo lang, pero itong ano, isa maiiwan, kakalasin talaga natin yan. So siguro kalasin na lang natin para ano, para sigurado. Ayan, para makita natin sa loob kasi ano eh, problema sa mga itong dbaudio, nasa loob yung ano, pyesa niya. Okay, saglit lang mga boss. So ito mga boss, nakalas na natin yung power transistor o yung pinaka heatsink niya. Kailangan siguro malinisan din natin to, pati yung pinaka blower niya. Saka malagyan na panibagong paste. So ayan nga kinalawang dyan, ayan. Tapos yung ilalim niyan. Then meron pa dito. Ayun.
Linisan natin para makita natin kung gaano kadami yung kinalawang. Pero hindi naman ganun kadami ata kasi isang channel lang yung bumigay. Pero double check na lang natin mga boss para sigurado. Yung may mga kalawang na tulad dito, ano yan. So paano? Kailangan nating linisan muna para maano natin, makita talaga natin kung ano talaga yung hinahanap na. <laughs> Makita natin. Gumagana to kanina eh, biglang ano eh, talagang pag inaalat ka nga naman. Okay. Okay mga boss, so napansin nyo malinis na, maliwalas na tingnan. Maganda talaga yung kulay ng board na to eh. <coughs> Napalighay ako. <laughs> Tawag dito. Total, nasimula naman natin linisan, kalasin. O gagawin na lang natin dyan, iripaso na lang natin. So check na lang natin lahat ng pyesa para masiguro natin na maayos. Then kalas, palit kalawang, then tester sa mga transistor. Ayan oh. Yung mga kinalawang talaga, katulad niya no, papalitan talaga natin yan mga boss. Wala tayong choice kung hindi palitan yan. Yung mga ayos pa naman, ibabalik natin. Then, yun. Tuloy-tuloy tayo. Tapos, pagkatapos nyan, papahiran ko to ng electrical varnish para hindi nagaanong kalawangin. Yun ang gagawin natin dito. Para isang gawaan na lang. Total, nabuksan na natin. So, nung nalinis na natin, nakita na natin na actually hindi talaga totally malinis na malinis, may mga dumi pa. Pero nakitang-kita na natin na katulad yan, hindi natin napansin na gano'n pala kalawang na yan. Gawa ng natabunan na siya ng ano, kinapitan na siya ng alikabok. Ayan. So isa-isahin natin yan. Simula tayo dito hanggang doon. Then pagkatapos, yung mga hindi naman kinalawang, ibabalik natin para malinis natin ng husto. So simula muna tayo dito. Medyo mahabang proseso yan, kaya hindi ko na isasabay sa video natin. I-update ko lang kayo mamaya pag natapos na natin. Tapos itatabi natin yung mga kinalawang na pyesa na papalitan natin. Okay? So mga boss, dito lang muna at update ko kayo mamaya. Okay mga boss, inabot ako ng gabi dito. <laughs> Mabagal kasi ako kumilos. Or inisa-isa ko talaga pagtanggal kabit yung pyesa. So anong nangyari, ayan, naiayos na natin lahat mga boss. Ito yung nakita natin ditong problema o kinalawang na ano. May isa talaga dyan na yun ang dahilan kung bakit hindi na umandar yung amplifier na to. At gagawin nating ano yan, topic. Yan. Okay? So mga boss, ang mangyari dito ay Ito ayusin ko na lang to. Yan, may kalawang. Tapos ito, double check ko na lang to. Tapos tanggal kabit ulit. Ayusin natin yung posisyon ng mga pyesa. Then pipicturean natin yan for reference balang araw. Para kung sakaling ano, kung sakali may nasunog or may ano dyan, may pagkukopyahan tayo. Yun ang magiging goal natin dito sa ano, sa ginagawa nating ano, amplifier. So may mga nagtatanong kasi sa akin ito, ano position ng ano, anong position ng transistor, ganito ganyan. Kasi minsan may mga na-encounter tayo na sunog yung board, hindi na makita kung anong value. Eh lalo na masalim, medyo magulo kasi design nito eh. <coughs> Ganito kasi yan mga boss. Ito siya, ito yung pinakaharap niya pag ganon. So pag ganon siya yung design nito. Yan, hahatiin natin yan dito. So yung guide niyan dito yan. Tapos ito naman siya dito. Pag gano'n naman yan, papunta yan dito pag gano'n. No? Kasi kung titingnan nyo, yung base niya, ayan o, tatakbo dito, papunta dito yan. Pagbabasehan nyo, ganun din ito. Tingnan nyo ang base nito. Ayan, papunta dito. Okay, malapit na tayo matapos. Pero baka bukas pa to kasi gabi na eh. Mga boss, so tapos na to. Naisa-isa na natin lahat ng mga pyesa dyan. Ayan. Tapos na natin. So habang kinakalas ko to, saan ko ba to nakita? Ito talagang sa tingin ko pinaka naging problema niyan. Kaya nung nagalaw, tinayo ko, tinagilid ko, tapos pagbalik ko hindi na tumunog. Ito yung ano. Pero ang dami natin pinalitan kasi nilahat na natin na may kalawang. Baka ano eh, mamaya magpakahirap na naman tayo mag ano yan, yung mga ganyan, no. Tapos yung iba, ayan. So sinabay na natin. Yung iba, yung mga paa, yan. May mga iba naman na talagang mas malala na. Ayan oh. So sinabay na natin yan para iwas back job. Ito lang dapat ang gagawin natin dyan eh. Okay? So ibalik na natin dito yan para ipakita natin sa customer kung anong nangyari dito. Yan. Parami yung palit natin ng pyesa. So gagawin natin dito ay magbabayas tayo. Yung relay pala, ibalik ko muna. Yan. Habang ginagawa natin to kahapon eh, biglang bumigay itong panghinang natin. Buti na lang meron naman ako dyan soldering iron na reserba. Tsaka meron pa tayong nasa taas. Okay. Okay mga boss, so Testing na tayo kung may DC out pa yung speaker out. Ngayon, wala pang heatsink yan. Kumbaga, yung supply pa lang ng pinaka main amplifier yung ano. Nakasit tayo sa DC, dito na tayo magche-check sa speaker out. Tapos, ito yung pinaka ground natin yan. Diyan tayo magtatap ng negative. So, nakadaan ng test bulb yan. I-on ko muna. Ayun. Tap natin dito yung negative ng tester. Check natin tong isa. Ayun. Normal na siya. Yung kabila naman, dito tayo banda. So, may pwede na yan, pero para sa akin, mataas pa masyado yung 0.7, 0.7, 0.80. Double check ko saan ba yan yung linya na yan. So, dito. So, saan ba to? Aha, aha, aha. So, itong linya na to. I-double check ko kasi meron pa siyang DC out na yan, 48. Pwede pa yan pababain mga boss. Gawan ko ng paraan. Tingnan ko yung ano, double check ulit. Okay mga boss, so nagpalit tayo ng isang transistor sa differential dito. Subukan natin kung bumaba na yung ano niya kasi 0.30 plus. Kahit mga below 20 okay na tayo dyan. Okay. Grounding, tapos load natin. Okay na, 0.23 siguro pwede na to. Yan, 0.18. 0.18, 0.23 sa kabila, 0.3. Pwede na ata yan mga boss. Pero try ko pa kung wala, pwede na yan. Okay, kung 5201551 din kaya natin.
Napababa din natin yung balancing. Yan, napababa din natin mga boss. <laughs> So, nagpalit tayo ng dalawa pang transistor dito. Okay na siguro yan. Linisan na lang natin ng thinner, tapos lagyan ko ng electrical varnish yung harapan. Boss, ito na. <laughs> Naayos na natin. Yan. Tumutunog na. Naibalik na rin natin yung ano, yung kaha. Yan. Testing natin isa-isa. Baba. Okay. So ayos na mga boss. Ano ba nangyari dito? Dapat ang gagawin lang talaga dito, yung dito nga, yung connector lang na nasunog, tapos yung mga terminal. Kaya lang, no, syempre kinalas natin na alog, kinalawang yung isang paa ng transistor at doon nagka-problema. Kaya naobliga tayong kalasin to. Pero nasolusyonan din natin at nagawa natin. Tawagan ko lang may-ari.